Dili biya sayon ang pagpresent sa entablado, ilabi na gyud kung magsakit na ang imong tuhod nga magbarog sa atubangan sa daghan nga mga katawhan. Lisod kay ang pagpapreparar sa imong kaugalingon unsay imong itabi diha sa entablado.
What?
Ang paghatag og mga komedya alang sa atong mga audience, ang paghatag og mga pahibalo alang sa mga katawhan nga diin imong gikinahanglan nga pahibalo pakatawon silang tanan. <laughs> Lisod kaayo paghatag niya na kung wala kay haplas sa imong lawas, kung wala kay gibutang sa imong lawas nga proteksyon alang sa pagpalig-on sa imong mga tuhod. Mga higala, mga kabakak, akong ipahibalo kaninyong tanan ang sikreto nga akong gibuhat og hapon, mga kabakak. <laughs> Mga tao matagtaman.
Gago!
Ingon ani dito ang view sa ato ang kapaligiran. <laughs> Palibot sa ato ang payag, no. Nindot kay siya na tayo makita nga mga kalain-lain nga mga sagbot. <laughs> Like hagunoy, kana hagunoy isa ka mabisang gamot. <laughs> Pang-ilo sa lubot. <laughs> Nagpags din siya, mga kabakak, no. Makita nga maayo kayo ang himtang sa atong palibot kay bisan pa man sa himtang sa panahon sa weather na naagid siya pags, murag gid siya tinuod. Biya ni joke ha, tinuod yun eh. <laughs> Mo din akong payag, mga kabakak, no. Dili biya tanindot og payag, no. Kaya nga atong payag simple jud kayo. Ang importante nga di ta matuluan, no. Importante nga di ta matuluan dayon. Basta kay importante gyud na siya. <laughs> Tumoto siya, mga kabakak, turoy tamurong hapuna dinhi sa paligid sa ako ang payag. <laughs> Ay kini paligid sa atong payag, mga kabakak, very natural gid kay ni. <laughs> Mangutana mo na ako ngano magsige mo kog katawas kong vlog. Siyempre, Bahakhak ko ta. <laughs> Kay og napa sa palaiyak, aw sige tayo tagilak. <laughs> Yun na siya, mga kabakak. Ina na kasimple ang atuang tent, kasimple ang atuang mga plano pangandoy sa kinabuhi. Nga di natong maghatag tag inspirasyon sa uban nga mga nagtuon og vlog pareha nako. <laughs> Pareha sa ta mga lods, mga kabakak, nagtuon ra ta. Nagtuon pa ta. Oh, actually, mga kabakak, taod-taod naman ko sa vlogging pero walang gyud na ako na focus tungod sa gadget. Ang rason is gadget. Wala tay nindot nga gadget or wala tay medyo dako-dako og kapasidad ba. Capacity nga storage sa ato ang cellphone. Atong mga panahon na wa pa tay kautang ang cellphone, karon kautang gid ang cellphone. So medyo tarong-tarong na siya panagway, <laughs> panagway. Tarong-tarong na storage, no, gig, iyang gigabyte. Katong kung sa mga ninglabay na kong cellphone kay video lang mga isa ka minuto duha mo pop up dayon nga please clean up. Pahinlo na siya kay puti na daw gahias iyang utok, lisod na kay pagdagan. Umano siya nahitabo, mga kabakhak, nga wag kita kapadayon sa atong social media account sa niagi og nakalabay nga mga panahon tungod kay nagkalain-lain pong mga rason kung nganong wala ta nakapadayon. So karon dili na siguro rason nga dili ta mo padayon sa paghimog vlog, pagistorya, pagtabi dinhi sa social media tungod kay ani a naman ang gadget nga ngatong gihulat. So karon, mga kabahakak, ato i-share ninyong tanan nga diin na ang palibot na mo diri nagpags yun si mo siya hinungdan. Gini mahitabo dinhi kung magtaligsik-taligsik og gamay dayon siya og gabon, no, gabundo. <laughs> Dayon siya og kanang magabon na siya ba nga ngit-ngit kay tugnaw kay palibot, so tirada kapsula. <laughs> Yun na siya, mga kabahakak, manghinaot ta sa inyong mga pitik din ha, oh? Bisan og dili kayo ninyo makita nga nindot kayo ang atong content, pero at least na lang doon na tayo ma-share sa atong kinabuhi. So may ma-share sa atong kinabuhi, mga kabakak. Ang importante sa atong kinabuhi, mga kabakak, kanan yung pagbahakak na to. <laughs> Ako rin bahakak ra yun eh. <laughs> Doon na man kita yung mga talent sa matag usa. Matag usa na to, doon na tayo mga talent. Ako ah, tabi ra gini ako ah. Kung unsa may imong gusto nga atong istorya, atong istorya, basta anaa lang ta subay sa rules and regulation sa atong palibot. <laughs> Environmental kuan ni protect. <laughs> Hakak, mao na to ang ika istorya rong hapon na tungod kay hapit naman na human ang oras. <laughs> Napay laing mo istorya. Dili biya yun ang pagpresent sa entablado, ilabi na gyud kung magsakit na ang imong tuhod nga magbarog diha tubangan sa daghan nga mga katawhan. Lisod kay ang pagpapreparar sa imong kaugalingon unsay imong itabi diha sa entablado. Ang paghatag og mga komedya alang sa atong mga audience, ang paghatag og mga pahibalo alang sa mga katawhan nga diin imong gikinahanglan nga pahibalo pakatawon silang tanan. <laughs> Lisod kaayo paghatag niya na kung wala kay haplas sa imong lawas ug wala kay gibutang sa imong lawas nga proteksyon alang sa pagpalig-on sa imong mga tuhod. Mga higala, mga kabahakak, akong ipahibalo kaninyong tanan ang sikreto nga akong gibuhat o ginagamit sa akong kaugalingon alang sa pagpabasko ug papiskay sa itong mga tuhod ug paghandos nga lig-on kay mo kiyod ang imong kawak. <laughs> Mao ra gyud ang isa ka sekreto, mga kabakak, ang pag-inom og kamunggay. <laughs> Ang dahon sa kamunggay, mga kabakak, naghatag kini og daghan nga mga bitamina. Gitawag siya og multivitamins, ha. <laughs> Ingon na siya, mga kabahakak, magpadayon ang istorya alang sa mga katawhan nga naminaw og makakita niya atong video nga manghinaot ninyo nga mo like ug mo share mo sa atuang video ug labi na gyud ay kalimti pagkomentaryo ug asa ka dapit nahimutang karon sa kalibutan aron nahibaw atong ahapon mi naabot ang atoang panagway nga atong video, mga kabakak. Ingon ani ra gud, kita ra gud ta sa palibot, di ba? Ang importante di, mga kabakak, nga sinaw atong amtang. <laughs>